Kaya mga guys, ah, papunta kami sa sementeryo ngayon. Uh, dalaw muna kami dito sa Lipa, Batangas. Sakay muna kami sa aming service sa tricycle. Ayan.
Sa tabi yung dumaan ng mga bata ngayon. Oo, eh, marami pa kayo.
Iba sila doon sa ano, no, yung mga puno eh. Kaya dumaan yun.
Saan tayo?
Ito yung lugar sa Lipa mga guys. Oh. Ganda. Lipa City.
Malayo ba yan? Ha?
Okay?
Ha?
Malayo.
Layo-layo. Yung mga tahan na tayo dadaan.
Ah.
Layo. Kaya alas tres naman, hindi naman natin
Dalaw muna kami sa aming magulang dito. Nakalibing kasi ang aming magulang. Ayan yung simbahan dito. Pinakamaganda simbahan. Cathedral. Lipa Cathedral mga guys. Ayan, dadaan kami dito sa gilid ng simbahan. Kaya mga guys, uh, papunta na kami ng sementeryo.
Lapit na.
Medyo malapit-lapit na rin. Kaya lang ma- matraffic. Ayan mga guys, so yung mga bulaklak na dito. Malapit-lapit na rin kami makarating sa sementeryo. Ayan yung mga bulaklak na.
Ha? Napabili ka ni Nini tinapay. Tinapay. Nasa kanya na.
Mga guys, ah, bumili muna ako ng bulaklak kasi ilala ilalagay ko doon sa puntod ng aking magulang. Dito ako bumili, ano, forty lang. Mm, ayan, ito yung mga binilang ko, ayan, mga magaganda. Sa YouTube to ah.
Ha? Ito ipopost pala.
Ano kayo, kuya vlogger?
Opo.
Ah. Ano pong
Ah, vlogger kayo.
Ayan yung mga
Ano pa ano, ano nyo?
pangalan ng vlogger niyo?
PAPA LON Vlogs.
Ah, siya! Ako noon, followers ako noon.
Kayo pala yun!
Hindi nga.
Opo, ako po lagi ang nag-heart.
Ay, siya, pakiawin niyo yata ako, vlogger.
Eh, maraming <laughs> salamat.
Opo, lagi po ako nag-heart.
Oo, salamat.
Kayo pala.
Ayan po, yung aking palang subscriber, ayan. Anong pangalan? Anong pangalan?
Ano po?
Angelita Lakad po.
Ha?
Angelita Silva Lakad.
Ah, shoutout kay Ate Angelita palang ano?
Hello po.
Ako po ano noon, lagi nag-heart.
Oh, eh, shoutout. Maraming salamat ayan, bumili ako sa kanilang bulaklak.
Thank you din po. Thank you.
Oo, ayan. Ito.
Vlogger pala si Kuya.
Ayan. Pupunta ako doon guys sa aking magulang sa kabila. Ayan mga guys, oh, ang dami mga bulaklak dito, ayan. Dito tayo sa mga dinadaanan, ewan ko nasaan yung sasakyan namin dito, yung service namin. Ah, dito na lang ako dadaan sa kabila para makita ko. Ayan. Lalakad muna tayo dito. Kasi ito, ah, pinaka-exit na yan dito kasi dito ka dadaan sa kabila, dito ano. Ayan. Kaya ako dito na ako kumuha kasi ah, pupunta muna, muna ako dito sa aking bayaw. Kasi dito rin nakalibing yung mother side, ay mama ko naman dito sa kabila. Ayan. Lalakad muna tayo rito. At uh, tuwing uh, tuwing piyesta ng patay na tayo pumupunta rito. Pero ikaw naman tayo dito kasi uh, taon-taon naman tayo rito pumupunta. Kaya lang eh, siyempre, pag uh, may trabaho tayo, hindi man tayo basta-basta nakakapunta dito. Kaya ang inuna ko muna, bumili muna ako ng bulaklak. Ito. Yan mga guys, oh. Tayo naglalakad dito kasi medyo papasok doon yung kasambayaw ko kasi yung mother, mama ko doon naman sa kabila. Magkahiwalay sila. Ang asawa ng aking kapatid. Ayan. Tapos mga guys, oh. Kaya lang dito, dito kami pababa. Ayan.
Kandila.
Ayan, bababa tayo dito. Ang tanong kung na yung aming service, hindi ko alam kung nasaan. Baka hindi pa nakalusot. Pero dito muna tayo, mauna muna tayo rito. Ayan.
Yan mga guys, dito tayo muna maglalakad. Ayan. Makikiraan dito. Ayan, nawala pa nga si yung utol ko rito. Ito yung libingan ng aking bayaw. Ayan, ito. Ito po. Yung aking bayaw, ayan. Ayan siya. Oh. Ayan yung bayaw ko. Ayan, Teodoro Villanueva. Okay. Ayan. Kaya wala pa, hindi pa dumating yung aking kapatid. Ayan. Kaya hanapin ko muna mga guys. Wala pa talaga. Baka hindi nakalusot yung service. Ayan mga guys, hindi kami makadaan dito sa kabila. Oh. Sarado. Uh, papunta sana kami doon sa mama namin.
No, lumiba na lang tayo din eh.
Ngayon eh. Balik na kami doon. Doon kami sa sa bayaw ko yung pinuntahan ko kanina. Ayan. Oh, paminsan-minsan ba?
Yan.
YouTube. <laughs> Makikita ka sa YouTube. Ayan. Papunta muna kami guys doon sa kabila sa bayaw namin. Nag-ikot-ikot na lang tayo nito. <laughs> Yung ating platoon leader, hindi alam kung saan <laughs> dadaan, na saraduhan tayo. <laughs>
Oh, dami na pala doon.
Taklo.
Yan, uh, dito muna kami sa kabila guys, dito sa bayaw ko. Wala, sarado yung daanan doon papunta doon sa uh, kay mama. Kaya dito muna kami sa kabila, mauuna.
May laruan na si Cyril.
Balik muna kami dito.
Punta kayo, iwan ko, iwan ko na rito sa bank. Ha? Huwag na? Ha? Alam mo yan, ha? Gamitin pa pag namimili. Sino gagamit? Sila. Mamamalengke. Bibili ng mani, ganun. Eh, pwede naman yan. Eh, bibili ko sa ganyan kanina eh. Eh, kaya nga nung nakaraan.
Guys, uh, bumalik muna kami dito. Dito sa bayaw ko. Ayan.
Sira na nga eh. Sino nagsira? Pa, pinukpok mo?
Oo.
Huwag kayo dyan. Labas muna kayo dyan. Yan, basa. Yan, may ano. Huwag niyo muna, ano, huwag niyo muna ipatong mga dumi.
Butas naman yung binigay mo.
May binutas niya.
Guys, yung mga apo na saka anak.
Terrell, magaling ka magtimpla.
Ang bayaw ko, ayan.
Bumili kayo ng yelo.
Yan yung ate ko, nakatalikod.
Magtimpla.
Ayan, mga pamangkin ko. Ha?
Mas mas malakas pa si Allen.
Mahirap.
Pambili ng yelo.
Ayan, yung mga apo ko. Matanda na nga oh.
Bili ng yelo.
Ayan.
Magaling magtimpla ng juice.
Akin na yung lalagyan.
Hindi ka kandila. Mamaya-maya, doon naman kami sa kabila, sa kay mama. Eh mga guys, uh, ginabi na kami rito. Pahapon na kasi. Lawak din kasi itong sementeryo sa Lipa mga guys. Doon kami sa kabila. Eh, wala man shortcutan kasi nakabakod. Dito naman kami papunta sa aming magulang. Ibang kwa naman to, ibang uh, sementeryo. Magkadikit lang to. Parang kumbaga eh, pader lang ang pagitan dito sa kabila. Patapos namin dito, ay uwi na kami.
Sana ng cup yung iba ay konti na ang ice cream.
Ang dami mga bulaklak din dito. Oh.
Ayan mga guys, oh. Andun pa sa looban yung pupunta namin mga guys. Dalaw muna kami dito sa aming magulang. Ayan, mga halaman. Ayan, mga guys, ang dami pa rin namamasyal kahit nga gabi na.
Shout out! Sir, shout out na, Sinatoy.
Oh, shout out. Lalabas kayo sa YouTube.
Anong channel niyo?
PAPA LON Vlogs.
Papa Raw?
PAPA LON Vlogs.
Papalon?
Oh, bukas yung makikita yan.
Shout out! Sinatoy!
Ah, shout out kay Natoy. Ayan. Inabutan na kami mga guys ng ulan, no. Maambon na.
Hindi na pala yung lumakad.
Ayan mga guys, ah, nandyan na yung sa tawag dito yung patong-patong naman dito.
Dito oh, may daan pala oh.
Ayan. Andun kami sa kabila kanina. Doon nakita yung mga ganyan. Doon nag-ikot pa kami kasi nakakanya, nakasarado na. Ayan.
Ano, pag mga.
Yan, nilinisan nila, oh.
Oh, dito. Pader na pala.
Ano sila ninyo?
Ayan, ito na yung kay Mother.
Oh. Yun eh.
Ayan. Ito kay Mother.
Nasaan yung kandila ng isa? Wala na, kay mama din. Ah, ito muna ako sa labas. Ano? Balakang.
Ayan mga guys, sana kasi din na tayo ng kandila para sa aking magulang. Ayan, konting bulaklak lang kasi kukunin lang din, kagaya dyan, nilagay dyan kanina yung halos kasabay namin pagdating. Kinuha ng mga bata yung mga bulaklak. Ayan yung mga kapatid ko, ayan mga pamangkin ko. Ma, alis na po kami at uh, ikaw nang bahala dyan sa buong pamilya, sa mga apo mo. Ayan, sama-sama naman kami nila Papa. Ayan, okay na. Okay naman kami. At uh, uwi na kami. Ayan. Yung aking minamahal na magulang. Namimiss ko yung kanyang pagluto na masarap ang luto. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to. Maraming salamat din sa inyong pagsuporta sa akin. At hanggang dito na lang muna. At ingat po kayo at God bless. Bye bye.